Alam mo, yung contradiction in terms, yung fake at news. Eh. <laughs> Ang news kasi, eh, katotohanan. So, iyan, eh, hindi katotohanan. Yun naman ang ibig sabihin nun, eh, yung fake news. Ah, ngayon, bakit? Anong panlaban sa fake news? Totoo yung sabi nila eh. Isa lang ang panlaban sa fake news eh, katotohanan, di ba? Ang falsehood, ang kalaban, truth. Napakadaling sabihin nun eh. Kaya sinasabi ni Korina na napakadaling lumawak yung kasinungalingan, eh dahil sa isang kultura eh. Kultura talaga eh, ang may problema eh. Kung ano ang kultura mo, doon gagana yung kung ikaw eh, lalaganap madali ang fake news o hindi. Pag tiningnan mo ang levels ng education natin, napakababa. Isa yon. Pangalawa, hindi natin pinagtuunan ang kultura. Puro politika ang ginawa natin, kaya nagkaganyan.
Well, unang, sasabihin ko po talaga na ang, um, ang fake news kasi actually lumalabas paminsan eh fake narratives din eh. Hindi lang fake news pero fake narratives. Kumbaga yung mga kom- komentaryo na lumalabas galing sa mainstream media, eh yun nga yung tinatawag nating bias. And it comes in many different forms. Paminsan, nandun yung plethora of opinions na nakas, naka-incline dito sa isang lugar. For example, yung pagiging anti-Lee Kuan Yew ng mga tao, ng maraming tao sa Philippine uh, media. Unfortunately, ganun. Pero kaming mga ordinaryong O F W, nakita namin na mas maganda talaga ang nangyayari sa Singapore. Mas malaya nga kami doon dahil hindi kami takot na maglakad ng two A M in the morning doon sa Singapore. Yun po.